Alam po ba ng International Criminal Court kung ano yung mga nalalaman niyo, sir? Nagpaabot, ah, alam na po ba sila sa inyo, yung grupo na yon?
Yes, during nag-conduct sila ng uh, uh, pre-trial investigation sa akin dito sa kinalalagyan ko ngayon, noong February, kung hindi ko nagkamali, twenty twenty-two, six days pre-trial investigation sa akin, sinabi ko po ito lahat.
Sir, bakit ah, ngayon lang ulit kayo lumabas? Mukhang ah, marami pong magugulat. Siyempre, parang nawala kayo tapos lumabas ulit kayo. Bakit po? Ano pong reason?
Ah, siyempre, uh, una-una, wala na siya sa power ngayon. At uh, pangalawa, naging witness na ako sa kanyang kaso sa Crimes Against Humanity sa I C C. So, kailangan na magmatapang ako na lalabas at lalabas at hahamunin ko talaga itong halimaw ng Davao. Kung sino sa amin ang nagsasabi ng totoo.
Sir, kumpiyansa ba kayo na merong mga ibang personalidad na kayang suportahan yung mga aligasyon nyo?
I hope na meron, pero uh, walang ibang makasuporta sa allegation ko kundi ang kabuuang pong pagkatao ko po. Kasi personal ko po ito na na-experience kay Mayor Rodrigo Duterte, kay Sara Duterte, kay Bato de la Rosa, Sonny Buenaventura.